Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! For today's video, isi-share ko sa inyo guys yung uh, ginawa kong interview kahapon sa mga kasister ko sa church. At marami kayong makukuhang information dahil ang ganda ng uh, topic namin kahapon. So pag-uusapan natin today kung ilang araw ba bago sila nakakuha ng kanya-kanyang employer at ilang buwan bago sila uh, nakaalis dyan sa Pilipinas at pumunta dito sa Hong Kong. Panoorin nyo to guys dahil uh, marami sa kanila ang uh, napabilis yung pagpunta dito sa Hong Kong. Okay? So please watch this.
Wala pa kasi ano pa lang.
Good morning! Sister, may tanong ako sa iyo.
Hi!
Gaano ka katagal bago makakuha ng employer?
Tanungan kaagad.
Ah, so, um, September five, nag-apply ako sa agency ko.
Wala tayong tissue.
Mm.
And then, syempre, marami pang proseso yan kasi hinintay pa talaga yung TESDA.
Walang tissue dito isa.
Mm.
Kailangan kasi yung TESDA requirements yon N C two.
Wala ba?
Yes.
Di ba may tissue tayo?
And then, September, October, November, December,
Mm.
Oh, may pamimigay to.
nagkaroon ako ng employer.
Ano yan?
Ngayon,
Ah, inuna muna yung TESDA mo
Naku, lalaki naman
yeah,
bago ka ng...
yan.
yeah, kailangan kasi kompleto lahat ng requirements natin.
Ah, okay.
May bet ko to.
Importante yung N C two.
Yes.
Tapos, ah, January, February, March, April, dumating na yung ticket ko.
Lalagyan lang ng garter. Nung buhay pa lola ko, sige.
Mm.
Then, diretso na yon April eleven, nagpunta na ako ng Hong Kong.
Two per person, please.
Flight ko na yon, schedule ko na ng flight yon.
Wow.
Ang lalaki.
Di mga ilang buwan din yun bago ka nakaalis?
Ayun, mga ano, January, February, March, April, mga four months.
Two months.
Ah, four months nakaalis ka na.
Kasi, oo, kasi ngayon, ang proseso kasi is yung O E C.
Mm-mm.
Overseas Employment Certificate ang nagpapatagal sa Pilipinas.
Mm, matagal nakuha. Oo.
Yeah.
Okay, okay.
Kaya, yeah, kaya kailangan talaga ng tiyaga. Pero meron talaga yung urgent.
Yes.
Kahit naman urgent or hindi, pero meron talaga yung flight talaga kaagad.
Process ng paper na
Yung process lang ng paper sa Pinas ang matagal.
Ah, process. Matagal. Ah, okay, okay.
Matagal.
Okay, thank you. Next tayo.
You're welcome! Anong question?
Ayan si sister. Gaano ka katagal bago makakuha ng employer? At gaano katagal bago ka nakaalis?
Ah, nung nag-apply ako, ano lang, may employer na kagad na available. So, pag, oo, sa agency.
Wow, sa agency yon. Agency, ah, okay.
Pagdating ko, kontrata na kaagad. Pirma na kaagad ng kontrata.
Hmm.
Tapos, yun. Naghintay ako siguro mga, mga, ano lang, mga two months.
Same time. Mm.
Two months lang ako naghintay.
Wow.
Tapos, ang nangyari, yung, yung employer kong yun, ano, hindi natuloy.
Mm.
Kasi gawa ng, ah, nagbago yung isip.
Stephanie, oh.
Oh, kuha ka, sister.
So, buti na lang may available uling
Ang laki pa ng lalagyan mo.
Employer.
Sabi ko nga dito ako kakain.
employer. So, same process, mabilis lang, ang pinagkaiba lang yung kontrata.
Ah, okay.
So, madali lang lahat. Two months, andito na kaagad ako. Nag-apply ako ng, nag-apply ako ng April, ng May.
Wow, ang bilis. Eh, di inabot ka rin ng parang four months. Kasi nag-break yung isa.
Hindi, hindi, hindi. Sabay-sabay na yun, isa na lang. Kasi isang pangalan ko lang naman, hindi naman ako nagpalit ng pangalan.
Ah, oo.
So, yung employer lang yung pinalitan.
Mm-mm.
Ah, okay. Ganun pala yung naging case.
<clears throat> So, two months, two months na yun, nag-apply ako ng May. May, June, July, nakalis na ako.
Wow, ang bilis. Sana all.
Ganun siya kabilis.
Yes. So, next tayo. Sister Jen, oh, share your experience, Sister Jen. Gaano ka katagal nakakuha ng employer at ilang buwan ka bago nakaalis?
Three months.
Three months.
Yep.
Pagkuha ng employer, gaano katagal? Yung pag nag-interview.
Mm, interview mga two weeks, meron ng amo.
Wow, bilis.
Pirma na agad.
German?
Hindi, meron na agad.
Ah, akala ko German. <laughs> Ano yan? Minimum wage din ang start nun.
Yes.
Tapos first timer ka din dito sa Hong Kong.
Oo. First time ko noon.
Wow, lahat mga first timer pala tayo.
So, mga two to three months. I think two months or lang yun. Nakaano na ako. Nakalipad na ako.
Ah, mabilis na kasi ako four months ako bago ako nakaalis.
Nakalipad na na ako.
Wow, okay. Thank you so much. Next tayo. Pinakamaganda naming dilag. Oh.
Sana all.
Yeah. Yes. Ay, ikaw, sister, share your, ano, gaano katagal bago nakakuha ng employer?
Mm, October, siguro mga two months.
Wow. Bago ka nakakuha ng employer.
Mm-mm. Pagka ano ko sa ka-interview ako ng October, mga third week, and then flight ako ng December.
Wow.
Mm.
Two months ka nakaalis ka. No, ang bilis.
Mm-mm.
Sana all.
Mm, yun.
Oo. Hindi yung pandemic.
Eh, actually, pandemic na yun. Muntik na magsara ang ano.
Airport.
Ah, muntik kang kaabutin nung parang lockdown ng...
Mm. Hindi, di ba ang lockdown ng Hong Kong is uh, start ng pandemic December nineteen, di ba?
Oo.
So, nandito na ako sa Hong Kong ng December thirteen.
Malaki ata yung kamay ko.
Di ba?
Wow, oo. Kasi nung nag-lock siya, March, di ba?
Oo, March na siya. So, nandito na ako. Kaya nga,
Wow. So, two months lang siya.
mm, two months ako before.
Okay. So, thank you.
Thank you.
Tatanungin ko, nung nagpunta kayo training
For, sabay natin yung TESDA.
Uh, for, nag-training kami sa Pilipinas.
Ano, ano?
Alam niyo yung TESDA? Ilang ano yung ano nyo, yung ilang araw?
Oo. Ang training ko fourteen days.
Ang tagal, fourteen days.
Kahit na ex sa Singapore ako ah.
Oh.
Training pa.
Magkano binayaran niyo sa training?
Ano ako? Scholarship.
thirty-five.
Wala akong binayaran kahit placement fee.
thirty-five? Pares tayo.
Kahit placement fee sa akin, wala. Scholarship ako ng fair.
Kasi nung pan,
Wow.
Never, never ako nagbayad ng placement fee, uh, training. Kasi naging, natanggap ako sa scholarship ng fair dito sa Hong Kong.
Oh. Ah, okay.
Kaya free lahat.
Free lahat.
Oo.
Galing, sana all free.
Eh, pinagdasal ko yan because wala ko talagang
magkano binayaran niyo?
thirty-five ako.
pambayad. thirty-five.
Ang mahal.
Mm-mm.
Mahal, mas mahal pa kasi noon.
Mahal pa, no? Mas mahal ngayon.
Actually, wala namang placement fee.
Anong year ka?
Pambayad lang natin sa TESDA yun, sa mga accommodation.
Tagal na ako, two thousand sixteen ata yun,
Meron.
Noon ang may
seventeen.
First na apply ko sa isang agency,
placement fee daw.
Ikaw, anong year ka dito?
sabi,
Last year long, twenty twenty-three?
twenty nineteen ako.
Kasi noon,
Bakit kami hindi nag-training?
Ang mahal.
hindi kasi noon ate,
Hindi ka nag-TESDA?
two thousand ano ako eh, two thousand
Nag-test ba?
Oo.
Nag-test ba?
nineteen.
Kala ko
Yung
kasi nung, kasi
dito.
TESDA, oo.
nung two thousand mga, nasa two thousand sixteen, fifteen, hin- wala, wala pa kasing ina, hindi, wala pa kasing inano ang Hong Kong government na,
Training.
I miss you, miss you.
na dapat i, uh, ano yung, ibabalik yung half or one fourth of ano na binayad mo.
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Binayad.
Late,
Ako hindi na ako nagre- nagreklamo noon, hindi na ako nagbawi.
hindi, hindi ako nagbawi na rin.
Hindi na.
Nagluluto ka?
Kasi late na rin yun eh.
Ako naman ano, yung,
Ah, pero dapat may ibabalik pa.
May babalik pa
oo, yung
Ah.
dapat.
medical, binalik ng agency ko sa amin nung pagdating namin dito.
Oo. Wow.
Ako hindi na, hindi na ako nagreklamo.
Hindi ako na gano'n.
Kasi katwiran ko, kasi ang katwiran ko dahil din naman sa kanila may trabaho.
Aksaya lang ng oras.
Yes.
Tsaka, ano na.
Oh, friends.
May vlog daw siya. Hello, friend.
Hindi, yung tapos na kami dito, ikaw na lang. Ang tanong ko sa'yo kung ilang araw ka o ilang buwan ka bago nakakuha ng employer at ilang buwan ka bago nakaalis.
Mabilis. Ano lang.
Wow, bilis.
What?
O, gano'ng kabilis?
Ano lang, nag-apply ako ng June seven.
Hmm.
After three days, tinawagan na ako ng tatlong employer. <laughs> Oo.
Wow. Sa agency ka rin dumaan?
Oo, agency.
Ah,
Agency ako nagpasa ng papel, nag-fill up ako ng form doon ng June seven.
oo.
Ay, June, July.
Oo.
Oo, oo, June seven. Nag-apply ako ng, nag-fill up ako ng form.
Mm-mm. Mm.
After three days, tinawagan ako ng agency kasi kukunin yung WhatsApp ko kasi phone interview.
Meron lang pong interview. Ah, okay.
Oh, yun, na phone interview ako.
Oh, tapos?
Nang, na phone interview ako ng una, nung employer ko ngayon.
Oo.
Tapos, nagustuhan ko kasi malaki na yung bata. After that, may tumatawag na naman sa WhatsApp ko.
Ah, okay.
<laughs> Tapos, yes, who is this? Ganyan, ganyan ako. Tapos, sabi niya, oh, ano, nakuha ko yung, yung papel ko. Kasi nga, di ba sinesend yung papers dito, documents mo, kasi gusto ko itong interviewin for, for ano, ganyan, ganyan.
Oo. Oo. Oo.
Tapos, ano siya, kambal.
Hmm.
Dalawang babae, three years old. Tapos, pangatlo, yun nga, two years old babae, isa.
Ah, oo.
O, yun. Tapos, pero pinili ko yung si amo ko ngayon kasi nga, seven years old na. Ang naisip ko kasi, hindi na alagain. Kasi nga, pag may, nasubukan ko na kasi may alagain na hindi ka makaasikaso.
Oo. Maliit. Yes, totoo, oo.
Kasi habang gising siya, laro-laro kayo, hawak-hawak mo.
Oo.
Ayan, pinili ko yung seven years old. Pero sinabi ko sa employer ko yun. Ay sabi niya, ah, gusto kita, sabi nung amo ko, gusto kita kasi ganyan, ganyan, mukha kang mabait, ganyan.
Oo. Oo.
Tapos sabi ko, ma'am, can I cancel this call because there's another employer wants to talk to me, ganyan, ganyan ako. Oo, oh, Oh, sure, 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 ganyan siya.
Mm.
Update me after your, ganyan, ganyan.
Ah, oo. O, di after mo na, nakakuha ka ng employer. O, ah, siya na.
Siya lang. Kasi hinire na niya ako. Kasi hindi lang ako yung oo oo sa kanya.
Ah, okay.
Dapat siya muna na sasabihin niya sa agency, oh, I told already to Ma'am Wendy, yun kasi may-ari ng employer dito, na that I will hire you, ganyan.
Ah, okay. Ah, ah.
Tapos after ng confirmation niya na i-hire niya ako, ako naman ang kakausapin ng agency kung oo, oo ako sa kanya. Kasi tatlo nga sila.
Mm, ah, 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 ah.
O, saan yung gusto mo dyan? Saan ganyan? Sa tatlong yan, sabi niya. Yung una, okay.
Ah, okay. O, tapos mga ilang buwan ka na?
After, one month lang.
Bago, nakaalis ka na one month?
Hmm, kasi wala akong ipaprocess na ano.
Wow! Ang galing.
Kasi June,
Ah, kasi yung meron ka ng in situ.
kompleto na ako.
Ah, kompleto ka na sa ano.
Bali, ang nilakad ko na lang, nung okay na, may employer na ako, inaasikaso na yung visa ko, ang kailangan nila doon para mai-process is yung, yung, balik, ano, ano yun, yung info sheet.
O E C. Ah, oo, oo, oo. Kasi galing ka ng ibang bansa.
Uh, info sheet. Oo, kasi may record na ako. Para doon nila makikita talaga kung ex-abroad talaga ako.
Mm.
Para hindi na ako mag-N C two.
Ah, okay.
Nung nakuha ko na yung info sheet ko, O W A. O W A pa.
Oo, nag-O W A.
O, tapos yun, wala na.
Sa loob ng isang buwan, natapos mo lahat yun. O W A, P D O S.
Oo, kasi saglitan lang yun. Ang, ang P D O S O W A kasi sa ano eh, online eh. Loko-loko to, nagmamarites ako.
<laughs> Nagmamarites, ah.
<laughs> O, tapos, tapos noon, may one week ako na training sa Bulacan. Bulacan. Kasi ano,
Ano yung training mong one week?
kasi nga wala akong idea sa luto nila dito.
Ah, nag, ano, cooking, cooking ng, ka, ano, Chinese cook.
Kasi nga, oo, oo, basic na ano.
Ah.
Tapos yung, oo, gastos ng employer ko din.
Pinadala ka ng agency doon.
Kasi sina, naging honest ako sa employer ko na, sabi ko, in my previous, previous uh, employer, sabi ko, I, I did not cook there.
Wow. Wala kang gastos. Ah, okay.
Uh, I'm only cooking for my food. Sabi niya, do you have any idea of Chinese food?
Oo.
Sabi niya, ah, yes, a little.
Oo.
Sabi ko ganyan. <laughs> Oh, Chinese noodles, ganyan, ganyan.
Oo.
<laughs> Di ba sa atin Chinese noodles, ganyan. Hindi ko alam, nagisa-gisa lang pala. Kaya pinunta niya ako doon, tas tinuro yung mga, doon sa school sa Bulacan nga, training doon yung mga, paano hugasan yung mga gulay, yung mga karne, kasi nga magkaiba, magkaiba yung way ng Middle East, tsaka doon.
Oo. Ah, oo.
Yun.
Oo.
One week ko doon. Tapos, after a week, naghintay akong two days flight na. Yun.
Wow, bilis. So, one month, oo, one month lang siya.
Mabilis.
Iba-iba talagang, ano, depende talaga sa amo mo, oo.
Depende kung kompleto ka na. At saka kung ipupush talaga niya na,
Yes. Nakukunin ka na talaga niya.
mm May iba kasi na nagda-doubt, ganyan.
Okay. Yes. O siya, one month lang siya ha. Okay, thank you.
Thank you!
Um, another sister na naman. So, same question, sister. Gaano ka katagal bago nakakuha ng employer at gaano ka katagal bago nakaalis?
Ah, nakakuha po ako ng employer is December eleven and then nag Ako sa agency ng
December eleven, twenty twenty-three.
Opo, December last year and nakakuha ko siya ng employer.
Ah, ah.
Tapos nung pagkakuha ko ng employer, pumunta ko Manila para sa medical.
December, nakakuha ka na rin ng employer.
Opo.
Ang bilis, oo.
Tapos po, no, naghintay na lang ako ng visa.
Mm.
And then, yung mga iba pang papers in-update ko na. Tapos noon, nakapunta ako dito ng February twenty-three, twenty twenty-four.
Adi parang mga kulang-kulang two months.
Mga two months, parang two months plus.
Ah, okay.
Yeah.
So, ang bilis lang pala, ano.
Opo, mabilis lang po siya. Basta okay yung medical mo, walang complication, oh, mabilis siyang makaprocess.
Ah, wala, paano yung mga N C two mo? Meron ka na nun?
Ah, meron na po ako nung dati. Galing po kasi ako ng Saudi Arabia, kaya meron akong N C two.
Ah, yung N C two mo, di ba five years validity lang yun?
Opo, pero pwede mo naman siyang i-renew, aasikasuhin mo lang.
Yung sa'yo, hindi pa.
Ah, nirenew ko po siya doon sa Pilipinas.
Ah, bago ka nag-apply dito, nag-renew ka na.
Opo, nung nag-Saudi ako, meron na rin akong TESDA. Yun.
Ah, oo.
Kaya, mabilis lang yung process kasi eh, ang inaral ko lang talaga ay three days yung Cantonese. Doon ako mas nas, nahirapan.
Na-stress.
Yeah.
Yung sa O W A D, sa O W A na yon yung Cantonese work.
Opo, doon po. Kasi nag-e-exam kami one on one nung teacher.
Ah, okay, okay.
Aanhin niya, tatagalugin niya, itatranslate mo ng Cantonese.
Cantonese. O, sige. Ayan si sister ha, two months lang nakaalis na siya.
Yun. Hello
Then mabilis din siya nakakuha ng employer. Okay, thank you so much, sister. So, ilang araw ka o ilang buwan ka bago nakakuha ng employer at ilang buwan ka bago nakaalis?
Hindi buwan. Pumunta lang ako sa agency. After two days, after ng interview, after two days, may employer na ako. Tapos pinakuha na ako ng ano?
Wow. Ano?
Ng health certificate. And then, naghihintay na ako ng schedule para pumunta ng Davao, para mag-attend ng O W A at kahit ano pa doon.
Wow. Oo.
Yun lang po.
May N C two ka na.
Doon nga, pupunta nga doon sa Davao para kuha ng O W A at saka N C two.
Ah, mga three days may employer ka na.
Oh, two days lang. Kasi in-interview ako ng uh, Huwebes, then Friday may employer na one day nga lang.
Ah, okay. Wow. Tapos after nun, lahat-lahat na ilang buwan ka bago nakaalis?
Oh, pinakaano na, pin, ano lang, pinakahaba na yung two months.
Wow, bilis.
Sabi sa'yo eh.
Okay, two months lang siya. Oh, ang bibilis. Wow. Uh, ayan na guys, nakita nyo na kung ilang araw at ilang buwan sila bago nakakuha ng employer. Ako naman, in my case, mga one week, nakakuha ako ng employer. Then, sumabak ako sa dalawang interview. Dun sa una, hindi ako nakuha kasi umiyak ako guys. Bawal pala yung Uh, very emotional ka kapag ine-interview. And then, sa padalawa, dito ako na-select. Siguro mga one or two days, nag-chat na yung um, agency sa akin na na-hired ka na, then mag-report ka na sa Maynila. Kasi ako, ang ginawa ko, uh, nagpasabak muna ako sa, sa mga interview at naghanap muna ako ng employer bago ako nag-asikaso. Okay? So, mga November, nakakuha ako ng employer. Then, mga March, March two, pumunta na po ako dito sa Hong Kong. Halos mga four months din yung aking hinintay. Pero makikita nyo doon sa aking mga interview na halos mga two months. Kasi depende yan sa employer nyo kung urgent kayong kailangan. Kagaya nila, mga two months, urgent silang kailangan. At syempre, nakaready na rin yung kanilang mga documents, kaya mas mabilis silang nakapunta dito sa Hong Kong. Kaya kung ikaw ay baguhan pa lang na nagpaplanong mag-apply dito sa Hong Kong, kailangan mabilis ka mag-ayos ng iyong mga requirements. Kasi yung agency ngayon guys, mas prepare nila yung mga taong mga ready na, meron ng N C two, then ang O W A, ang P D O S, madali na lang yan. Ang medyo matagal-tagal lang naman yung N C two kasi ilang araw ka magti-training, then meron ka pang final assessment. Okay? So, ayan. Sana may, may natutunan kayo at may nakuha kayong information sa regarding sa kung gaano katagal makakuha ng employer at ilang buwan bago ka makapunta dito sa Hong Kong. Okay? So, thank you so much for watching. Today is my rest day again, guys. Nag-rest day ako kahapon, then rest day ko ulit ngayon, kaya ako nakapag-vlog. Pero next Saturday, wala akong rest day kasi yun na yung usapan namin ng employer ko, okay? So, thank you so much for watching. Please support my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you! Bye-bye!